Cases.
Sir, kasama Senator Chiz kasi bago dun sa Kasama na.
Kasama na siya. Kasama na rin.
Kahapon kasama.
Si Speaker kasama na.
Mm.
Recommendation pa lang yan. A recommendation pa lang. Pero
Taliwas sa naunang pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, hindi kasama sa mga pinakakasuhan ng National Bureau of Investigation sina Leyte Representative Martin Romualdez at dating Senador Nancy Binay na ngayoy mayor ng Makati, kaugnay ng mga anomalya sa flood control projects. Paliwanag ni Justice Spokesperson Mico Clavano, hindi raw kasi sumipot sa D O J si Orly Guteza, ang nagpakilalang dating security aide ni Ako Bicol Representative Zaldy Co na tumestigong nag-deliver siya ng male-maletang pera sa mga bahay ni Nooy House Speaker Romualdez. Dagdag pa ni Clavano, nakarating na rin daw sa D O J ang balitang peke umano ang pirma at detalye ng abogadong nagnotaryo sa affidavit ni Guteza. Hirit tuloy ni Communications Undersecretary Claire Castro, ayusin naman sana ang salaysay ng mga testigo.
So kung may mga maliliit na bagay na ikaw ay nakakapagsinungaling, paano pa kung mas malaking bagay?
Ayon kay Guteza, isa sa mga pinagdalhan niya ng pera ang Aguado Residence na pagmamayari ni Romualdez sa loob ng Malacañang compound.
Kung meron pong ganitong talagang pangyayari, patunayan naman po at uh, hindi naman po muli, hindi po makikialam ang Pangulo sa mga pag-iimbestiga na ito.
Samantala, ayon kay Clavano, hindi rin isinama sa N B I recommendation si Binay dahil wala raw nakitang direktang link dito. Sa listahang inilabas ng D O J ngayong araw, dalawamput isang individual ang formal nang iimbestigahan ng National Prosecution Service nang dahil sa rekomendasyon ng N B I para sa umano'y graft and corruption, indirect bribery at malversation of public funds. Kabilang dyan ang anim na dati at kasalukuyang mambabatas na ilang ulit nang tumanggi sa mga paratang na namorsyento sila mula sa mga flood control projects. Sina Senador Chiz Escudero, Senador Joel Villanueva, Senador Jinggoy Estrada, dating Senador Bong Revilla, dating Congresswoman Mitch Cajayon Uy, at ang may pinakamalaki umanong budget insertions na si Congressman Zaldy Co. Kahapon, sinagot na ni Co ang pagwalang bisa ng Kamara sa kanyang travel clearance. Anya, nakalulungkot na pinagkakaitan siya ng oras para sa medical care sa ibang bansa. Giit niya, nakahanda siyang umuwi at pasinungalingan ng mga paratang laban sa kanya. Ang hiling niya lang daw, due process at proteksyon para sa kanya at kanyang pamilya. Nanindigan naman si Dy sa utos na pauwiin si Co at binigyan na lang siya ng hanggang Lunes, September twenty-nine. Kung hindi, haharap siya sa disciplinary at legal actions. Samantala, ipinag-utos na ni Remulla ang paghingi ng tulong sa Interpol Hihilingin ng D O J na maglabas ito ng Blue Notice para makakuha ng impormasyon tungkol sa lokasyon ni Co.
Eh, since they're still under the yung mga
Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.